Good morning, sunshine.
Dapat yung reflection mo.
Ayan, ang ganda ng reflection ng araw, guys, oh. Naglalaway lang kami sa isda, guys. Kay
Marami.
mm. Mm, dito, oh. Ang bangka-bangka, guys, oh. Agoy! Unsa man na day? Unsa man na day? Tatlo man na day, oh.
Wala, tatlo.
Ano yan?
Dako-dako.
Ano ya day? Mm, mm.
Oo, ang laki.
Mag-asawa, oh. Mag-asawa og maikabit pod. Mm.
Dalawa?
Oh, dala isa ay, maliit. Mm, nagparid, oh.
Naghanap na sila.
Ang hanap ng pagkain yan, oh. Mm. Silabasa na sila. Bilisan na natin.
Ayun.
Kaya nangaway-kaway na sila, oh. Apat na, guys. Kung mahuli namin, pagbaba nito sa dagat, guys. Sure. one hundred percent, guys. Mayroon nang na-look out kami. Ayan, guys, oh, mag-asawa, oh. Mm. Mamaya. Look out pa kami, guys. Ayan. Mag ano yan, mag, mag, maglabing-labing yan sila sa gilid ng
Ano ito? Master cafeteria. Tinapay din. Ay, liver. Ay, liver!
maglabing-labing yan sila sa gilid ng ano, guys.
Paborito mo yan? Ay, sa'yo na yan.
Guys.
Bawal ka.
Maglabing-labing yan sila sa gilid ng oh, yun ang kasama nila eh.
Ayun oh! Ayun pa oh, isa! Hindi, iba yan.
Yan ang kasama nila, diyan pupunta. Dalawa yun dito, isa yun nandiyan.
Liver. Liver to?
Liver. Liver. Liver?
Nasaan na?
Liver?
Naglabing-labing sila, guys, kahapon. Naglabing-labing din sila kahapon.
Ano ito?
Mm. May burger, oh, hatiin mo yung burger, oh. Marikoy, may burger, oh, hatiin mo.
Ah.
Hating kapatid yan. Kahit isa, basta kay hati-hati. Oh, walang problema yan. Look out, look out pa kami, guys. Pero tinatandaan namin kung nasaan nagpunta yung pusit, guys.
Oh. Sa inyo ng dalawa.
Oh, sige, kuha ka, Inday Jean. Ayan, ang isda, ang lalaki ng isda, guys, oh.
Hati kayo.
Mm-mm.
Hmm. Ayan, malalaki.
Nag-look out, look out kami, guys, kay...
Ano kayo oras uwi, Day? Kasi may bata.
Ako?
Mm. Kayo, di ba umalis kayo?
Hindi ako sinama kahapon.
Ah, hindi.
Nagbihis na sana ako. Sabi niya, okay lang kung hindi ka sasama kasi parang makapagpahinga ka. Eh, paano makapagpahinga? Ang daming plansahin. Nakatambak. Iniisip ko ngayon, may bisita kami. Eh, sabi ko, kung matulog-tulog ako, yung plansahin, yung mga uniform ng mga alaga ko.
Ayan.
Ah, tinira ko na. Tapos, hindi pa ako tapos. Dumating na sila. Dumating na sila, day. Tapos, tinawagan ako, may burger daw. Ayan, tinawag ako kasi paalis pala sila. Magbantay ulit ako sa bata. Agoy, Ginoo ko. Laki ng isda, guys. Oh, ayan, oh.
Thank you so much for watching. Coffee coffee time. Dito lang kami, oh. Bye-bye! Have a blessed day. Have a blessed Saturday today. Thank you. No, October? Oh, September twenty. September twenty pala ngayon, guys. Ayan, ang, ang araw is pataas ng pataas na siya.
Matutuloy ang sahod.
Thank you so much for watching.
Makasahod ako mga